Welcome back mga kaboxing! Sumatapos nga po ang naging impresibong panalo ng ating kababayan at matibay na pambato sa bantamweight division na si undefeated knockout artist Kenneth Llover kontra sa veteranong kampiyon na si Keita Kurihara sa kanilang naging bigating laban kahapon lamang, na kung saan mas lalo nga pong gumawa ng ingay ang ating kababayan sa bansang Japan matapos nitong pabagsakin ng dalawang beses ang kampyong Hapon at tinalo ito via first round technical knockout para mapanalunan ang OPBF champion belt, ay napakalungkot na balita na naman nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil dalawa sa ating kababayan na dumayo pa sa bansang Japan ang parehong bigong makuha ang panalo sa kanilang naging laban. Dahil ang tinaguriang Mr. Humble ng Magdalena Sorsogon na si Ador Torres na pambato natin sa welterweight division, bitbit ang kartada na 12 wins with 8 knockouts, 6 na talo at isang tabla, ay apat na round nga lang po ang inabot nito sa kamay ng baguhang boksingerong Hapon na si Sora Tanaka na may undefeated record na 2 wins with 2 knockouts at natalo ito via 4th round technical knockout. Bagamat buong tapang namang lumaban ang ating kababayan sa mga unang rounds at nakikipagsabayan sa mas batang kalaban at naging agresibo ito at nagawa ding makapakonekta ng mga solidong suntok, ay kapansin-pansin nga po na may mas diin ang suntok ni Tanaka. At sa round 4 nga po ng kanilang laban ay dito na tinapos ni Tanaka si Torres nang paulanan ito ng mga solidong suntok dahilan para bumagsak ang ating kababayan. Dahil sa panalong ito ni Tanaka ay umabante na ang kanyang malinis na record sa 3 wins with 3 knockouts. Samantalang ang ating kababayan naman ay bumagsak ang kartada sa 12 wins with 8 knockouts, 7 talo at isang tabla. Sunod namang umakyat ng ring ang isa pa nating kababayan at pambato sa lightweight division na tinaguriang The Chosen One ng Bacoor, Cavite na si Romer Pinili, bitbit ang kartadang 8 wins with 7 knockouts, 2 talo at isang tabla, ang sinubukang dungisan at ipatikim ang pait ng unang pagkatalo sa undefeated Japanese boxer na si Taiga Imanaga na may undefeated record na 7 wins with 5 knockouts, ay bigo nga din pong makuha ang panalo at natalo ito via 8 round unanimous decision. Bagamat naging maganda naman sana ang pinakita ng ating kababayan na kung saan nakakapagkonekta din ito ng mga solidong suntok, ay nakukulangan nga ito minsan ng mga follow-up para mas makontrol ang laban at dominahin ang kalaban. Sa mismong laban nga din po ay maririnig ang kampo ng ating pambato na sumisigaw na di siya mananalo kung puro bitin ang kanyang mga banatan at kombinasyon. At sa round 5 nga po ng kanilang laban ay nabilangan nga po ang ating kababayan matapos itong matapilok at bumagsak sa lona. Maraming mga boxing fans nga po ang di sumang-ayon sa pagtawag ng referee ng knockdown sa ating kababayan. Dahil bagamat bumato daw ng suntok ang Hapon, ay kita naman daw sa replay na di ito ang dahilan ng pagbagsak ni Pinili at halatang natapilok lang ito.
Katunayan, nagawa nga pong makatayo agad ng ating pambato at ito pa ang unang sumugod at bumato ng mga kombinasyon, patunay na di ito nasaktan. Bagamat umabot naman hanggang sukdulang 8 rounds ang ating kababayan, ay natalo nga lang po ito via 8 round unanimous decision. Para sa inyo mga kaboxing, tama lang ba ang pagtawag ng knockdown ng referee sa ating kababayan o mas maliwanag pa sa sikat ng araw na natapilok lang ito?